Sa buhay may pamilya mga mare, hindi talaga pwede na hindi natin gagawin ang lahat para sa ating mga anak. Kaya kahit imposible mga mare, gagawin nga natin para maging posible. Para lang sa kanila mga mare na mabuhay nga natin sila. Basta lang mga mare, sa malinis nga natin na paraan pagtatrabahuan kahit mahirap pa ito. At ito na nga ang aking ginawa mga mare, madaling araw pa nga lang pala yan at nagawa na nga ako ng yelo. Para kahit papano nga mga mare, makadagdag-dagdag din pambayad nga sa kuryente. Ngayon kasi mga mare, mahina nga talaga ang aming pinapasukan kaya minsan talaga wala nga kaming pasok. Kaya kahit papano mga mare, talagang didiskarte ka na nga lang para nga makadagdag kita nga rin. Kaya mga mare, napaaga nga talaga ang paggawa ko ng yelo at syempre mga mare, yung kinainan nga namin kagabi ay huhugasan ko na nga rin at isasabay ko na nga rin ang aking tumbler. Alas kwatro pa lang kasi mga mare, nagising na nga ako at sabi ko nga huhugasan ko nga muna yung plato bago nga ako pumasok. At mamantika din kasi ang kinain namin kagabi mga mare, kaya nagmamantika rin talaga ang mga plato. Lagyan ko rin kasi ng Zonrox mga mare para matanggal nga rin ang dulas ng plato at baso. Inagahan ko na nga gumising mga mare para nga makapaghugas nga muna ako dahil wala nga rito si tatay at kailangan ni mahugasan ko to't mga bata nga lang at ang asawa ko nga ang nandito. Para bago pumasok ako mga marit, wala nga ang hugasan at ang huhugasan na nga lang nila ay kakainin nga nila mamayang tanghali. At maglilinis nga rin pala ako dyan mga mare ng lababo at lalagyan ko nga rin ulit ng Zonrox para nga mawala din ang dulas at hindi na mamuo yung mga lumot. Yung kalan din kasi mga mare, gawa ng may talsik nga na mantika at hindi nga napunasan. Hindi naman ako pwede magpunas nga nung gabi gawa ng galing nga ako trabaho at pagod din ang aking kamay. Kaya nga ito mga marit, nagmamadali na nga ako para sabay-sabay ko nga magawa yung mga yan. Bago nga ako pumasok mga mare ay may magawa man lang ako dito sa bahay. Abay araw-araw na lang tuwing papasok ako, hindi ko na nga magampanan ang trabaho nga dito sa bahay. Nakakapaglinis lang naman talaga ako mga mare pag wala nga pasok. So ngayon mga mare, inagahan ko na nga para kahit papano ay may magawa nga muna ako bago ako pumasok. Mainit kasi sa mata mga mare pag nakikita mo nga magulo at madumi nga ang bahay. Sa totoo lang mga mare, antok pa nga ako dyan pero kailangan ko talagang gampanan ang pagiging nanay. So ito na nga mga mare, pupunasan ko na nga ang aming kalan dahil marami nga talaga itong talsik na mantika kagabi dahil nagluto nga kami ng mamantika at kailangan talaga itong punasan mga mare para na nga hindi na nga ito kalawangin pa. Sa ngayon kasi mga mare, wala pa naman ako pambiling bago kaya ito lang muna ang aming pagtsatsagaan. Kahit nga sira na nga yung kabilang kalan dyan mga mare at pinalitan na nga namin, kaso lang maliit nga lang ang nabili naming patungan. Kaya mga mare, ang hirap talaga magsalang, lalo na kung medyo mabigat nga ang isasalang mo ay talaga naman baka matapon pa dahil hindi nga pantay ang tungtungan niya. So ayan na nga mga mare, kinusutan ko na nga dyan ang basahan dahil madulas-dulas nga naman uli.
At nilagyan ko na nga ng Zonrox at powder yan mga mare para pati dingding nga rin ay mapunasan ko na nga rin. So yan na nga mga mare ay sariling sikap ko na nga lang na makapag-content nga. At yan nga, maaga pa nga lang mga mare at nag-video na nga ako para may mai-upload nga ako mamaya. Alam nyo naman mga mare na ang video ko nga lang ay dito nga lang sa bahay at yung mga ginagawa ko nga dito. Wala naman kasi ako iba mako-content mga mare, puro ganito lang naman ang aking ginagawa. At ito na nga mga mare, nilagyan ko na nga ang aking tumbler ng tubig para nga mamaya hindi ko na nga siya makalimutan at diretso ko na nga siya mabitbit. At konti na nga lang din pala dyan mga mare ang tubig namin, kita nyo naman ay tinutuwad ko na nga ang aming water jug dyan. Nakalimutan kasi mga mare magpabili nga kagabi at ngayon ko nga lang nalaman na konti na nga lang pala ang laman. Buti na lang mga mare at nakapuno pa nga ako ng aking baunan. Hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. Bye!